Getting the turnover in the end, they turn it right.
Reath with a dozen.
Magandang araw, mga Karim! Isa na namang usapan tungkol sa ating pambansang basketball idol, si Kai Sotto. Paano kaya ang magiging karera niya kung siya ay sumali sa NBA at maglaro sa San Antonio Spurs, Los Angeles Lakers, Golden State Warriors o Utah Jazz? Samahan niyo kami sa mas malalim na talakayan. Bago natin pag-usapan ang mga posibilidad, alamin muna natin ang kasalukuyang estado ng karera ni Kai Sotto. Mula sa Gilas Pilipinas hanggang sa kanyang exposure sa international leagues, unti-unti na niyang naitatatak ang kanyang pangalan sa mundo ng basketball. Kahit na hindi pa siya officially nasa NBA, marami ng NBA scouts at analysts ang naglalagay sa kanya bilang promising talent na pwedeng maging bahagi ng liga sa hinaharap. Kung si Kai Sotto ay maglaro sa San Antonio Spurs, ano kaya ang magiging takbo ng kanyang karera? Sa ilalim ng legendary coach na si Gregg Popovich, makakakuha siya ng isa sa pinakamagandang basketball education. Ang Spurs ay kilala sa kanilang focus sa fundamentals at team basketball. Ang ganitong environment ay siguradong magbibigay kay Kai ng pagkakataong ma-develop ang kanyang basketball IQ at defensive skills. Isipin niyo ang tandem nila ni Wembanyama, isang Filipino at isang Frenchman, magkasama sa pag-dominate sa paint. Paano naman kung mapunta si Kai Sotto sa Los Angeles Lakers, ang isa sa pinakaprestihiyosong franchise sa NBA? Sa Lakers, hindi lang laro ang haharapin ni Kai, kundi ang malaking spotlight at pressure. Pero kung may kakayahan siyang mag-perform, tiyak na magiging superstar siya sa mata ng mga Pilipino at fans worldwide. Ang tanong, handa na kaya siya para sa big stage na ito? Sa sistema ng Golden State Warriors, tiyak na angkop ang skill set ni Kai Sotto. Ang team na ito ay kilala sa kanilang modernong basketball approach, ball movement, spacing at shooting. Bilang isang stretch big, maaaring maging mahalagang piraso si Kai sa sistema ni Coach Steve Kerr. Ang pagiging bahagi ng Warriors ay magbibigay kay Kai ng pagkakataon na i-develop pa ang kanyang outside shooting at versatility.
Paano kung maglaro si Kai Sotto para sa Utah Jazz? Isang team na kilala sa kanilang structured system at focus sa team development. Maaring maging centerpiece si Kai para sa bagong roster ng Jazz na nagre-rebuild. Sa team na ito, makakakuha siya ng maraming playing time at pagkakataon na patunayan ang kanyang sarili. Kung susuriin natin, bawat team ay may kani-kaniyang benepisyo para kay Kai. Pero alin nga ba ang pinakamagandang fit para sa kanya? Hindi rin natin dapat kalimutan ang mga hamon. Kailangan niyang mag-adjust sa mas mataas na level ng kompetisyon, maging mas consistent, at i-improve ang kanyang physicality para makipagsabayan sa mga higante ng NBA. Salamat sa inyong panonood, mga ka-hoopers. Baka pwede nyong i-like ang video na ito at mag-subscribe na rin para sa mga bagong updates. Hit the notification bell para malaman nyo agad ang mga bagong videos. Maraming salamat!